Good morning, good morning. Dito tayo, guys. Good morning. Good morning. Good morning, mga kababarangay. Ayan, morning, morning. Namili tayo ng pandesal. Ayan, oh. Ayan. Dito tayo dumaan sa kabilang, ano, sa kabilang kanto. Ayan, shout out sa inyo lahat dyan. Maaga pa kaya sarado pa yung <laughs> mga tindahan. Kaya napunta tayo sa pangalawang kanto. Kaya dito, balik na tayo. Pandesal lang nabili natin, guys. Ayan, oras na naman ng trabaho. Ganyan-ganyan din ako nung mga time na ako'y workers. Aga pa lang, nakagayak na. Kaya nakakamiss din yung trabaho. Yung mga dati mong trabaho ba? Nakakamiss. Teka, may lalabas ng sasakyan. Good morning, everyone. Bibili muna tayo dito. Mga sarado pa yung iba eh. Kaya hanap ko ng paano. Tingnan natin dito. Hello po, good morning. May pa-GCash kayo?
Wala po.
Ay, ikaw pala to.
Dito sa kuya.
<laughs> Asenso ah! Ayan, tingnan nyo ang aming... Ayan, asenso na siya, oh. Doon niya sa amin. <laughs> Oh, sige, shout out, oh. Oh, sige, okay lang yan. At least, ano na, asenso na. Ayan, shout out. Hanap tayo ng pa-GCash. Ay, bilhan mo na lang. Diyan na lang ako bibili pala. Bilhan mo na lang ako ng sabon. Kahit ano, yung pinakamura. <laughs> Wala nang panlaba, powder.
Sir, 8.
O, sige.
Ilan po?
Bigyan mo ako ng ano, tatlo. Saka dalawang kape na yung double. Tapos, kahit ano dyan. Sa akin, kahit ano, basta meron. <laughs> Oo, yan. Tapos ano pa ba?
Tagal ka na dumating?
Ano, 9 months na ako dito eh. Oo, nabalitaan ko nga yung nangyari. Yung, ano, nawala na yung mga bahay dun.
Watak-watak kami ng ano.
Oo, saan ka ako nakarating yung mga ano dito? Diyan lang din nag-ano pa upahan.
Upa nyo rin dito o kung nagpa-extend kayo? Upa nyo, sarili nyo na?
Upa lang.
Oo, upa na rin.
Kay ano ko to, kay Ate sa inyo.
Ah, okay na rin yun. At least eh, meron kang pwesto. Maganda talaga yung pwesto nasa unahan, di ba?
30.
At saka, bigyan mo ko nung ano, yung cheese. Cheese kahit ano, palaman, yung nasa pack.
Eden.
Hindi, nasa pack na ano. Ayan na yun. Wala ba dyan?
Ganito lang po.
Cheesy. Nakapack.
Cheese whiz.
Oo, yan. Cheese whiz. Yan, dalawa.
Dalawa.
Oo. Kasi mangungupahan ka rin lang sa looban, tapos wala kang pwesto. Wala, hindi, wala ka ring business, di ba? Maganda yung kahit nangungupahan ka lang sa labas. May magagawa kang business.
66 po.
66. Ayan, masarado pa yung ano eh, mga tindahan. Ayan, diba? Saka may ano ka, may wafer ka na ano? Chocolate wafer?
Ganito lang po. With choco.
O yan, magkano yung ganyan?
13.
13, o, isa. Sarado pa dun eh. Nakatingin ako dun.
Umalis yata si Julie.
Oo, wala eh. Nung nakaraan pa yan, ano, sarado, sarado. Sige, salamat ha.
Thank you din po.
Oo. Yan, shout out. Nung nagkaano ang ano namin, yung paligid namin nagka-demolisan. Yung mga nakatayo doon. Pagdating ko wala na sila. Yung mga dati namin mga ano yan, mga kapitbahay na, mga borders din naman sila. At least eh, kahit na nagkaroon ng reason kung paano, bakit sila naalis, di ba doon? Dahil kung di sila naalis doon, di sila makapag-business. Kaya, kasi doon sa inuupahan nila, wala namang business na nagagawa. So, dito tayo guys. Baka may Gcash dito. Hello po, good morning. Good morning po. May Gcash po? Papa-Gcash kayo? Cash in lang po. Wala. Wala po.
Diyan sa labasan.
Wala po, sarado pa. O sige ho, thank you. Ayan si Manong. Yan sa pinakadulo ng ano na namin to. Ayan, lakad na tayo. Nasa pangalawang kanto tayo. Doon na lang sa looban. Dahil doon meron. Ayan, maraming maraming shout out po sa inyo lahat dyan. Good morning, good morning mga kabarangay. Ang lalaki na ng bahay namin dito. Bahay nila pala. Ayan, di ba? Up and down. Yan, ito ang may-ari yata nito seaman. Yan. Oh, di ba? Ano style, ano siya? Style barko.
Ang laki ng aso. Kaya maganda rin yung may mga pangarap ka dahil nararating mo yan. Dito naman tayo. Okay, thank you so much. Shout out and good morning. Salamat po. Please subscribe.